Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out. Good morning sa inyong lahat. Isang pinagpalang umagang medyo makulimlim. At hindi ko alam kung baka mamaya bigla na namang uulan. So mega mega love shout out sa inyong lahat yan. Panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento ng pag-update dito sa aking mga nagawa ngayong umaga. At sana, saan man kayo naroon, sa sulok ng ating mundo, sana kayo ay nasa mabuting kalagayan at nananatiling malusog na pangangatawan. So ayun mga kabisay, update-update tayo dito sa aking mga kaganapan ngayon. At tayo ay mayroong ginawa kanina, mga bandang uh, alas sais. So tama lang tayong nag-sign of cross para sa pag-ano sa ating Panginoon. Pero ngayon mga kabisay ay meron diyang, anong tawag dito? Merong prayer meeting. So kaya hindi ako nag masyadong nag-ano dahil baka makaingay ako sa kanila. So yun mga kabisay, tuloy tayo sa ating uh, mga pag-update. At bago nga pala tayo tuluyang mag-update, gusto ko munang i-shout out dyan ang mga grupo ni Maya Vlogs na palagi ring nakasuporta kay Tay Visay. So maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyong lahat. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy na pinagpapala ng ating Panginoon. So shout out muna tayo. Unang-una na si Tita Limos. Shout out Tita Limos at Chay Pilapil, mega mega love shout out. Joyce Hart, mega mega love shout out. Sino pa ba? G F C T V, mega love shout out. At sino pa? Eli De Los Santos, mega love shout out. Sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan. Uh, John Paul Kaya. John Paul, kumusta man ka diha dong? Og unsa may atong kalihukan karon? Nining Vlogs, mega mega love shout out. Uh, Dicho Asibo, Judith Asibo ng Ano bang lugar ang kanyang na nasa Dubai yata ito. At kay J Travel, Travel Mix Vlog, mega mega love shout out. Jean White, uy, <laughs> Jean na puti, oo, ang Jean talaga puti. <laughs> So naalala ko si Jen, nahiya lang akong magbiro eh. So ayun, mega love shout out din kay Mama Bear, kay Moody Kulot, M R, mega mega love shout out. At shout out din kay D J Love, ang makulit, ang namumuno sa kakulitan. So mega mega love shout out ni mo diha day, ayo ayo. At shout out din kay Maya Mix Vlog na lagi nating napupuntahan. Pero grupo niya tong kanyang ating sina-shout out. At shout out din kay Leah Mix Vlog na palaging naandyan din kay Tay Visay. Anumang oras mag-upload si Tay Visay ay naandyan. Nakikita natin ang kanyang comment na palaging may comment siya doon. Ang, sa comment section natin. Sa comment section ko pala. Araw-araw yan. Tuwing mag-a-upload ako, hindi siya nawawala. So maraming maraming salamat Ading Leah Mix. At shout out na rin dyan sa dalawang vloggers na nagbigay sa akin ng cellphone na to. Si Arlene Israel Vlog, mega mega love shout out. At kay Ederson de los Reyes, mega mega love shout out sa inyo dyan. Ingat-ingat kayo sa England at sa Israel. So ayun, maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta nyo at sa lahat ng Team Warriors. Mega mega love shout out. At yun nga mga kabisay, andito ang aking mga accomplishment kanina bandang alas sais. At ngayon mga kabisay ay alas otso disisiyete na. At mayroong patugtog mga kabisay, so siguro mamaya maglalagay tayo ng background music. Pagpasensyahan nyo na na medyo magkakaroon tayo ng background music na naman mamaya. So ito at ang aking naging accomplishment ngayong umaga mga kabisay, simula kaninang alas, mag-aalas sais trenta siguro yon. Ay ito, nilinis ko dito mga kabisay yung pagtatamnan ko ng Galaxy Max. At ayan, pero hindi pa rin tapos mga kabisay dahil meron pa tayong natitirang isa't kalahating tudling. Yung dalawang yun na magkasunod doon, ito at saka yun, hindi pa natin yung natatabasan mga kabisay. Ayan, at malago pa ang damo. So ito pa lang ang natatabasan ko, bali limang tudling at magiging anim na ito mga kabisay dahil magdadagdag, ay magiging pito pala dahil anim na pala to. Ang magiging pang pito ay yung may nakahigang kahoy na yun. At ayan, kung makikita nyo, yung aking mga daranghita ay medyo malalago ng mga kabisay. Na kung nakita nyo nung itanim ko ito ay kaliliitan talaga mga kabisay. Pero ngayon, sa awa ng Diyos, ayan, at medyo gumarbo na. At talaga namang green na green. Ayan. Hmm. Green na green sila at malalaki na. Nung itanim ko ito mga kabisay ay kaliliitan at talaga namang nakalbo pa dahil na ano ng uod. Pero dahil sa ating pagsisikap, nagtiyaga tayong isprehin ng once a week. Ayun, sa awa ng Diyos, nasa ulian. At wala na siyang dapok, ano yun? Tawag doon? <laughs> Wala na siyang uod at yung dahon niya ay dumami na. At shout out din nga pala kay Felix Makabutas. Lex, ayan na yung mga tanim kong rambutan, oh. At naka bakod yan. Problema, meron pa ring uh, anong tawag dito? Meron pa ring pumapasok ng mga hayop. Kaya ang ginawa ko, ayan, binakuran ko na lang ng ganito para madepensa natin yung mga papasok na kambing. Sa tao, walang problema dahil pumasok man ang tao dito, one hundred percent hindi nila pakikialman yung halaman. Pero yung kambing, pag yun ang pumasok, ah, delikado ang ating tanim. At ito nga, nakapaglagay na tayo ng bakod. Hindi lang matapos-tapos mga kabisay dahil palaging umuulan. Tuwing hapon yan mga kabisay, kahapon biglang umulan ng napakalakas. Kaya hanggang dito lang ako sa may uh, kuan na to, Isang rambutan. Hanggang dyan lang ako dahil hindi na ako nakabalik mga kabisay. Mga bandang alas tres ay umulan. At ayan, basang-basa ang ating lupa. So thanks God dahil nalilibre naman ako sa dilig sa umaga at nakakapaggawa tayo ng iba. At nagpapasalamat ako sa isipin nyo, kung hindi umulan kahapon at bukas hindi uulan, or, or ngayon, bukas sigurado magdidilig ako ng mga to. At ito lang sa twenty-six na puno, medyo mahirapan na tayong matapos ng uh, kalahating oras mga kabisay dahil hahakutin ko pa ang tubig. E, tatambak ko dito sa drum na to. At mayroon pa tayong benching kong puno na rambutan na naandun sa may malapit sa bahay na yun, bahay ng O F W na vlogger. Mayroon pa tayong twenty-five puno doon, rambutan at uh, suha. Mayroon pang daranghita, ay daranghita, kalamyas. So matatagalan bago makatapos, hindi kayang tapusin ng mga hanggang alas otso lang. Pero ngayon mga kabisay, sa awa ng Diyos at umulan, ayan, libre tayo. Wala tayong uh, didiligan, so maaga tayong makakapaggawa ng ating bakod. At sana wag umulan hanggang hapon, baka makarating din ako doon sa dulo. Dahil nagtataklas pa ako mga kabisay ng gagamitin ko. Hindi ako naka dagdag ng taklas kahapon dahil yun nga, biglang umulan ay kukunti na lang yung ilalagay ko doon. So ngayon magkukuha naman muna ako ng mga siit dito sa kawayan at siya kong ilalagay din eh, dahil gusto ko talaga masalikop ito ng masalikop natin dito ng bakod hanggang doon sa may kural ng baboy na yon. Lalagyan ko yun mga kabisay para wala nang papasok ng mga hayop dito. At doon sa bandang gilid na yon, naayos ko na yung mga bakod doon. Kaya wala nang makakapasok na hayop doon. At dito naman, sa may banda rito, eh, gumawa na lang ako ng pinakagate mga kabisay. At medyo bahala na kung anong gate ang magagawa natin. At dito, medyo may kaunti tayong tatabasin dahil yan. At medyo malago ang damo.
At dito naman ay eh, ayan, si Paulo na ang bahala dyan dahil tatamnan niya na rin yan. So siya na ang bahala dyan maglinis. At doon, ayun, mga linis naman. At ito lang, meron tayong kaunti ditong medyo malago ang damo. So hindi ko pa nalalagyan na nabibigyan ng panahon dahil busy pa tayo dito mga kabisay. So hanggang pa to doon sa may dulo, kung nakikita nyo yung bakang iyon, hanggang doon pa sa dulong iyon, meron pa tayo doong mga itatanim, meron pa tayong mga gagawin doon. Pero utay-utay nating magagawa yan mga kabisay kahit nag-iisa. Pagsisikapan nating malinis ang area na to. At sa awa ng Diyos, ayan, kung makikita nyo, tanaw na tanaw na dito yung bahay dati nung una. Pag pumasok ka dito, wala kang makikita banda doon dahil talagang puro damo yan. Masukal ito dati mga kabisay at pinagsikapan nating malinis hanggang sa nakagawa tayo ng kubo. At pati dito, ayan, malinis na rin. Wala na yung mga malalagong damo. At yung mga ibang kuan, ayan, wala na dahil puro damo yun mga kabisay. Napakasukal. Lampas tao, kugon, uh, uray. Ang uray mga kabisay ay pag lumaki lampas tao. Ay ngayon naman dito, sa awa ng Diyos, ayan. Ang malago ngayon dito ay ang aking mga tanim na daranghita dahil nga alaga sa linis ni Tay Visay. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyo sa uh, pagsama sa akin sa bidyong ito. At mega mega love shout out ulit dyan sa lahat-lahat. Pasensya na yung mga hindi ko nabanggit dahil medyo yung mga nasa isip ko lang palagi ang aking nababanggit. Meron pang hindi tayo nababanggit na palagi ring nakatune sa atin. So maraming maraming salamat sa inyong suporta. Alright mga kabisay, eto na. Walang intro, walang outro. Bye-bye.